Problema ngayon kung saan itatambak ang basura ng ilang lungsod sa Metro Manila kasunod ng pagsasara ng Navotas landfill. May pwede sana pagtambakan sa San Mateo Rizal pero ang lokal na pamahalaan umaalma. Nangunguna sa balita si Mon Gualvez. Mon, gaano ba kalala itong problema sa basura?
Jiggy, kakambal na nga ng problema sa baha ang problema sa basura ng Maynila. Personal na ininspeksyon ni Manila Mayor Isko Moreno at M M D A Chairman Romando Artes ang ginawang paglilinis sa mga imburnal sa may bahagi ng Padre Faura Street at Taft Avenue. Bahagi raw ito ng Bayanihan sa Estero Program ng pamahalaan.
Mga solid materials, no, floating uh, uh, everywhere, uh, will end up uh, in the city of Manila because uh, at the end of the day, kami sasalok ng tubig. So, hindi ito magiging uh, solusyon ah, sa masasabi natin wala nang baha next week kung umulan o tomorrow. But it will ease, no, uh, to cushion the level of water.
Aabot sa dalawang libong toneladang basura ang nahahakot sa Maynila kada araw. Ang problema ngayon ay kung saan ito itatambak kasunod ng pagsasara ng Navotas Landfill. Isa sa mga tinignan ay ang New San Mateo Sanitary Landfill dito sa Rizal. Pero pumalag ang lokal na pamahalaan ng San Mateo na ilipat sa kanila ang basura mula sa Maynila at apat pang lungsod sa N C R. Sa isang pahayag, nagulat nga raw si San Mateo Rizal Mayor Omi Rivera sa hakbang na ito. Wala raw kasi naging konsultasyon o paunang abiso man lamang sa kanila. Sa kanila raw pagkakaintindi, itinayo noon ang landfill sa kanilang bayan bilang alternatibong tambakan lamang sakali na mahinto ang operasyon ng landfill sa may Montalban o Rodriguez. Katunayan, hindi raw ito nakadisenyo na tanggapin ang malalaking volume ng basura mula sa malalaking lungsod mula sa Metro Manila. Pero sabi ng M M D A, nagkausap na raw sila ni Mayor Rivera tungkol dito.
It's within the capacity po noong San Mateo landfill, yung additional volume po na dadalhin namin doon. But uh, operational na yan na since twenty eleven.
Opo.
So, um, may E C C yan, uh, approve yan ng D N R, ng provincial government.
Jiggy, nilinaw naman ng Manila L G U na hindi maaantala ang paghahakot ng mga basura kada araw. Yan ay lalo't sabi ni Moreno, nakatakda daw dalhin ang mga basura sa tinatawag na transfer station. Mula rito, kukunin yan ng mga hauling truck at na magdadala na dito sa New San Mateo, San Mateo Sanitary Landfill dito nga sa Rizal. Balik sa iyo, Jiggy.
Yan ang ulat ni Mon Gualvez mula sa San Mateo, Rizal. Mga kapatid, Jiggy Manicad po, pagdating sa mahalagang balita sa loob at labas ng bansa, dapat una sa lahat, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News five.